Hi Idol, nagpalaki ka ba ng labi? Guys,
Prasterone is a more flexible molecule.
natural na yan. Wala nagbago. Nandiyan pa rin scar ko. Nadagdagan nga na scar nung na-aksidente ako, nadulas ako sa gym namin na nag-trending na na-heart attack daw ako, too much steroids. Walang ganun. Ano lang to? 10 stitches. Ayun. Tapos yung sa tuhod ko, ACL, MCL, meniscus, sinahod sa basketball, hindi sa gym, hindi sa overworkout, walang ganun. Sinahod ako ng isang masamang tao. <laughs> Ganun lang kasimple. So practice patience, kindness, and walang retoke dyan. Nothing against sa mga nagparetoke. Do what works for you. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor, hindi ako ikaw. Kung ano yung magpapasaya sa'yo kasi buhay mo. Tapos yung mga naghahanap ng mga meal plan namin, tsaka ng mga workout na free, scroll na lang kayo sa page, baka natapunan na. Pero ang dami nun, may mga at least 7 options kayo na weekly plans ng workout tsaka meal. Okay? Enjoy guys. Happy, healthy. God bless.